Mga kamanggagawa, pag-usapan naman natin tungkol dyan sa Artificial Intelligence o A I. Maraming mga kamanggagawa natin natatakot dyan sa A I na yan. Kasi daw, yung A I baka daw palitan sila sa kanilang mga trabaho. At isa sa pinaka-threatened na industriya niyang A I na yan ay yung call center industry kung saan number one ang Pilipinas sa buong mundo. Ano nga ba sinasabi ng datos? Ayan, galing ito kay Peter Gostev. Ginugol ko siya, siya ay head ng A I ng isang kumpanya sa Great Britain o United Kingdom. Sabi niya sa graph na to, ito daw yung presyo, no, ng pasweldo sa mga call center agent sa kanya-kanyang bansa. Take note ha, ito yung cost ng mga kumpanya per caller sa pasweldo sa, ah, call center agent sa U S A, U K, Philippines at India. At kung makikita nyo dyan sa gitna, no, yung G P T four point zero real time, no, fifteen cents na U S dollar, no, ah, per call. So ibig sabihin, sabi daw ng graph na to, yung presyo ng call center agent, yung pasweldo sa call center agent sa U S A at saka sa U K, eh mas mataas na, mas magastos na para sa mga kumpanya kumpara sa pagkuha ng A I o yung G P T. No? Pareho yan ng Chat G P T. Pero yung presyo ng call center agent sa Pilipinas at sa India, yung number one at number two sa buong mundo sa call center agent, ay mas mababa pa rin daw kaysa doon sa presyo ng ChatGPT. So hin-, sa ngayon daw, kaya hindi pa napapalitan yung mga call center agent na Pilipino at saka Indiano kasi mas mababa pa nga naman daw ang cost. Ang problema dyan mga kamanggagawa, no, yung A I na yan, kahit mas mahal pa siya ngayon sa mga Pilipino call center agent saka Indian call center agent, yan ang isa sa fastest depreciating asset in human history. Alam nyo, mayroong mga ibang com-, computations at saka calculations, no? Sabi nila, in the one and a half years daw na nagkaroon, sumulpot yung A I na yan, ninety-two percent na daw yan nagde-depreciate. So kung babalikan natin yung graph natin, no? Ilang ano na lang yan, ilang taon na lang, mga isa, dalawang taon na lang, eh baka maging mas mababa pa itong G P T na to kaysa dito sa Philippines saka sa India na call center agent. Anong mangyayari pag naabot ng ChatGPT yung ganong kababang presyo? E di maraming mga mawawalan na call center agent na trabaho dito at sa India. At nangyayari na yan sa U S, mga kamanggagawa. Tingnan mo itong article sa New York Times, no? Yung mga call center agent dyan sa Amerika, eh parang tinitrain daw nila yung kanilang papalit sa kanila, no? Yung mga A I. No? So marami nang natitrete na trabaho dahil just A I. At hindi tatagal, darating na yan dito sa Pilipinas.
So anong dapat gawin? Dapat yung gobyerno natin maghanda na para dyan sa surge ng A I na yan. Ihanda yung mga call center agent para meron silang kapalit na trabaho kung sakaling yung A I na yan ay pumalit sa kanila. Hindi natin mapipigilan yan. Teknolohiya yan eh. Kailangan tayong mga tao, tayong mga manggagawa, tayo ang mag-adjust, mag-reskilling, upskilling para sa ganun ay hindi tayo mawalan ng ating mga trabaho.